Pepe, iguhit niyo ng pakrus ang dala niyong itak sa lupa. Pagkatapos ay kagatin ninyo ang dulong bahagi nito. Oh, Nong, ito ang baril ninyo. Nabawasan ko ng isa yan. May aswang na nanunubok sa daan kanina eh. Bago ko simulan ang istorya sa araw na ito ay huwag po natin kalimutan mag-subscribe, like and share. Salamat. Simulan natin ang istorya at takutan. Ang istoryang inyong mapapakinggan ay hango sa totoong pangyayari. Nakaranasan ito ng aking mismong ama. Dekada setenta, Occidental Mindoro. Magandang araw mga katribo. Kaya ng aking pangako ay ibibigay ko pa sa inyo ang iba pang karanasan ng aking ama tungkol sa mga aswang, engkanto at kababalaghan. Halina't pakinggan natin ang kanyang istorya. Itong mga panahong ito mga katribo ay nagbibinata pa lamang ang aking ama. At dala ng kanyang pagbibinata ay kung saan saan na ito nakakarating. At dahil nga mga panahong iyan ay may mga kaibigan na rin si tatay ay kung saan saan na rin siya nakakasama sa mga kaibigan niya at gumagala kung saan saan. At nakakasama rin siya sa mga kaibigan niyang umaakyat ng ligaw sa ibang baryo. Banggit din natin sa unang kwento na may pamagat na dayo sa Baryo Calintaan. Maigi po na pakinggan muna natin ito. Salamat. Yun nga, na isang manggagamot ang aking lolo. Kaya itong si tatay ay kampante sa kanyang dalang gamit at meron ding pangontra na binigay ang aking lolo sa aking tatay. Partikular na kay tatay dahil panganay nga ito. At ito rin ang katuwang niya sa bukid o di kaya'y pangingisda. Itong si tatay ay ayaw magpaturo ng panggagamot kay lolo dahil wala daw siyang hilig dito. Pero pagkatapos ng mga nangyari sa kanila na minsang nilusob sila ng isang dayong aswang ay medyo nakinig na si tatay kay lolo. Sa tuwing aalis ito ay lagi nang nakikinig kina lolo at lola. Lagi din dala nito ang kanyang punyal. Lagi itong nakasukbit sa kanyang bewang. Kahit magpasangga ngayon ay nakasanayan pa rin ni tatay na tuwing aalis ng bahay ay lagi nakasukbit sa bewang ang kanyang punyal. Minsan naman ay ang kanyang talibong na siya namang nakasabit na pahalang sa kanyang katawan.
Pagkatapos mapatay ni Lolo Ed ang dayong aswang sa kanilang lugar, ay matagal ding nanahimik ang kanilang baryo. Pero hindi pa rin maalis ang mga elemento tulad ng mga engkanto at laman lupa na bahagi na siguro talaga ng ating mundong ginagalawan. Parang sabay tayo nag-i-exist sa magkaibang dimensyon nga lang. Patuloy pa naman ang panggagamot ni Lolo sa mga nabati, na engkanto, at kung ano pa, at kung ano-ano pa. Basta yung mga hindi maipaliwanag ng mga doktor ay sa mga manggagamot pumupunta ang mga iyon. Isang araw, habang nagpapahinga si Lolo ay merong mag-ina na pumunta upang magpagamot. Tao po? Tao po? Diyan po ba si Manong Ed? Tanong ng babae na hawak-hawak ang namimilipit nitong anak. Oh, bakit? Ano nangyari dyan? Eh, naglalaro lang ho kanina doon sa likod ng bahay namin, Manong Ed eh. Eh, bigla na lang nagreklamo na masakit daw ang kanyang tiyan. At hindi nga ho umalis doon sa upuan eh dahil hindi niya kaya maglakad dahil sa sakit. Mahaba-habang paliwanag naman ng babae. Ah, ganun ba? Sige, halika kayo. Tuloy kayo rito sa loob ng bahay nang matingnan ko kung anong meron dyan sa batang iyan. Kung anong nilalang ang nagbigay sa kanya ng sakit na iyan. Habang kinukuha naman ni Lolo ang kanyang mga gamit sa panggagamot, pinaupo niya naman ang bata sa maliit na upuang kahoy sa kaniluyahan. Sa mga hindi nakakaalam, ang niluyahan sa amin ay isa sa mga pangunahing panggagamot na ginagawa ng mga albularyo o mga manggagamot upang malaman nila kung anong elemento ang namiminsala o nanggagambala sa biktima. Pagkatapos ng ilang maikling dasal at ihip sa ulo ng bata ay, "Nako, Ining, meron kang nahampas na nilalang sa likod ng inyong bahay, ano? Mabuti at mabait ito at sakit lamang ng tiyan ang ibinigay sa iyo. Mag-iingat kayo sa likod ng bahay niyo dahil kadalasan ay diyan ang kanilang pahingahan lalo na kapag tanghaling tapat." Oo, oo, Mang Ed. Ah, pagsasabihan ko po itong anak ko na huwag na po maglalaro doon sa likod ng aming bahay. Oo nga, at delikado doon. Mahirap na at baka makatagpo kayo ng medyo masungit. Eh, mas mahirap na sitwasyon ang ibibigay sa inyo nun. O siya, ito pa ang langis. Ipahid mo lamang ito kung saang parte ng kanyang tiyan ang nananakit pa. At mamaya-maya ay mawawala na iyan. At kinausap ko na ang may gawa niyan upang tanggalin na ang pananakit nito. Ah, sige ho, Mang Ed. Ah, mauna na ho kami. Maraming salamat ho. Habang nanggagamot naman si Lolo ay si tatay ay naghahasa ng kanyang punyal sa likod ng bahay.
Aba anak, mukhang may lakad ka. Panay ang patalim mo ng iyong punyal dyan. Naku, wala pa ho, Pang. Inihanda ko lang po para pag nagaya na naman si Pepe na pumunta sa kabilang baryo eh, may madala naman ako. Papasama na naman iyon para umakyat ng ligaw eh. Para pag pinuntahan ako dito sa bahay eh, handa na ito, Pang. Isusukbit ko na lang sa aking bewang. Aba, ayos yan anak. Pagkatapos mo riyan ay pumunta ka sa akin ha. At bibigyan kita ng langis na panlinis naman dyan. Para kahit simpleng punyal lang iyan eh, kayang-kaya niyan huwain ng mga aswang at tiyanak na iyong makakaharap. Napatingin naman si tatay kay Lolo na ngumingiti. Na tila ba natutuwa sa sinabi ni Lolo dahil bukod sa may pamproteksyon sa sarili eh, may pamproteksyon din siya sa mga nilalang na tulad ng aswang at tiyanak. Kinabukasan ay maaga pa pumunta ang kaibigan ni tatay sa kanilang bahay para magpasama ito sa kanyang nililigawan sa kabilang baryo. Magandang umaga ho, Manang Ed. Nandyan po ba si Jimmy? Tanong ni Ed kay Lolo. Oo, Pepe. Ikaw pala iyan. Andun pa sa ilog si Jimmy. At may kinuha lang. Maya-maya ay babalik na iyon. Oh, pre. Pepe, ang aga mo naman ata. Ano sadya mo? Oo nga, pre. Eh, papasama sana ako mamayang gabi. Alam mo na, manliligaw. Eh, ikaw lang naman lagi kong kasama eh. Doon kay Belen, akit lang ako ng ligaw. Mamayang gabi ha, daanan kita dito ha. At wala namang nagawa si tatay dahil kaibigan niya ito at sila lang din naman ang laging kasama nito sa pag-alis patungo sa kabilang baryo sa tuwing may lakad ito. Ah, oo na, sige na. Wala man ako magagawa eh. Kundi samahan ka. Biro naman ni tatay kay Pepe. Ah, siya nga pala Pepe ha. Magdala ka ng iyong sariling punyal at mga ilang pangontra na rin sa mga masamang elemento na pwede nating makasalubong sa daan pag-uwi at papunta doon. Pahabol na bilin naman ni tatay sa kanyang kaibigan bago pa ito tuluyang umalis sa kanilang bahay. Oo, sige. Oo siya, tutuloy na ako. Sige, Mang Ed, at may dadaanan pa ho ako. Pagkaalis naman ni Pepe ay kaagad namang kinausap ni Lolo si tatay kung saan sila pupuntang baryo. Jimmy, saan ba kayo pupuntang baryo ni Pepe? Doon ho bang sa kabilang baryo? Sa tawid ilog? Eh, unang beses ko palang mapupuntahan iyon eh. Kaya hindi ko pa kabisado ang lugar. Pero si Pepe ho eh, medyo kabisado niya na dahil nung unang pumunta siya doon eh, itinuro ng kanyang nililigawan ang daanan pati ang shortcut upang madaling makauwi. Ah, mag-iingat kayo anak ha. At hindi niyo pala kabisado ang lugar na iyon. Bukod naman ho kay Pepe eh, kasama niya rin ang kanyang pinsan na medyo matanda sa amin ng konti.
Ang sinasabi ko anak eh, mag-iingat kayo sa lugar na iyon dahil marami ang napapabalita na mga dayong aswang dyan at manguusog. Marami-rami na rin akong narinig na mga kwento tungkol sa baryo na iyan. Oo Pang, mag-iingat ho kami. Tsaka, dala ko naman ho ang punyal na may sagrado mong langis, Pang eh. Kinahapunan ay maaga pang dumating itong si Pepe. Kasama nito ang kanyang pinsan. Jim? Jim! Halika na at para hindi tayo gabihin sa ating pupuntahan. Aba, ang aga mo naman ah. O siya, sandali at mag-aasikaso lang ako ng aking sarili. Maupo muna kayo dyan at mabilis lang ako. Habang nag-aasikaso si tatay ay nilapitan naman ni Lola ang dalawa habang nagwiwika ng, "Mag-iingat kayo. Mag-iingat kayo doon ha. Wala pa naman kayong mga proteksyon sa katawan." Nako, meron ho, Manang Inding. Ito ho oh. Sabay pakita ng dala niyang itak na nasa kanyang bewang. Tsaka meron din hong dala itong pinsan ko. <laughs> Nako, Pepe, hindi iyan ang tinutukoy ko. Ang ibig ko sabihin ay mahina ang inyong katawan sa pananggalang sa mga elemento. Kayo ba ay nagdarasal para palakasin ang inyong mga espiritu? Tanong pa raw ni Lola sa kanila. Nang matapos na si tatay mag-asikaso ng kanyang sarili ay agad naman itong nagaya na. At halos mag-alas singko na din ang hapon ng mga panahong iyon. Mahigit isang oras pa ang kanilang lalakarin para marating ang kanilang pupuntahan. Paano ho, Pang? Alis na ho kami. Pero bago umalis sila tatay ay nilagyan sila ng maliit na botelya ng langis sa kanilang mga bulsa. Para saan ho ito, Mang Ed? Para iyan sa proteksyon ninyong papunta, lalo na sa pag-uwi ninyo. Nang hindi kayo mailigaw ng mga elemento o paglaruan, ng mga nilalang na inyong madaanan. Ah, ganun ho ba? Salamat ho, Mang Ed. Sige ho, Pang. Mauna na ho kami. Mag-iingat kayo, mga anak. Jimmy, dala mo bang iyong punyal? Oo, Pang. Nandito ho. O siya, sige. Umalis na kayo at baka naghihintay ng inyong pupuntahan doon. Sige ho. Sige ho. Iyon na lamang ang naging sagot ng tatlo habang papalayo sa bahay nila Lolo. Habang naglalakad ay hindi maiwasan matanong ni Pepe si tatay. Jim, kailangan ba talaga natin itong nasa botelya na parang langis? Sagabal lang sa aking pantalon eh. Oo, Pepe. Huwag mong iwawala iyan. Kakailangan natin iyan kapag merong aswang sa paligid dahil kukulo ito.
Kung merong hindi magandang mangyari sa ating pupuntahan? Natahimik na lamang si Pepe habang patuloy sa paglalakad. Jim, hindi ka ba natatakot? Kahit minsan eh, ginagabi na tayo sa pag-uwi. Hindi naman. Sanay lang siguro ako na umuwi ng gabi. Kasi sabi ni Papang, kapag natatakot ka raw, mas lalong merong mga elementong susubok sa iyo. Eh, meron ka na bang nakasalamuha? Na mga nilalang na sinasabi mo? Oo naman. Maraming beses na. Aswang, engkanto, tiyanak at iba pa. Anong elementong gusto mong sabihin ko sa'yo? Naranasan ko ng mga iyan, Pepe. Nasanay na lang ako. Ang huling pakikipagharap daw ni tatay sa mga aswang nang minsang inutusan siya ng kanyang ninong na bumili ng inumin. Dahil malayo nga sa baryo ang kanilang bahay ay mapipilitan siyang bumaba ng baryo. Dahil ang tindahan lamang na mabibilhan ng alak ay doon pa. Kailangan niya maglakad ng kilo-kilometro para makabili lamang. Dahil nga inabot na ng gabi sa pag-iinom ang kanyang ninong at ay inutusan siya nito na bumili ng alak sa kabilang baryo na puro kakahuyan at tatawid pa ng ilog bago makarating. Jim, bili mo pa nga kami ni Papang mo ng alak. Medyo nabitin kami. Minsan lang naman kami dumayo dito at magkita ng papang mo. Sige na, inaanak. May kisuyo lang ako. Ah, sige ho, Nong. O, ito pera. At ito din, dali mo na din itong baril ko. Marunong ka naman gumamit niyan, di ba? Asentahin mo lang lamang ang nais mong patamaan at kalabitin mo. Kalabitin mo sa gatilyo. At puputok na iyan. Paliwanag ng ninong ni tatay. Sabay abot ng revolver na baril. Ah, sige ho, Nong. Aalis na ho ako. Sige anak, mag-iingat ka. Sagot naman ng kanyang ninong. Habang naglalakad daw si tatay eh, maayos naman ang simoy ng hangin. Ngunit nang mga nasa kalagitnaan na siya ng daan ay biglang bumigat ang pakiramdam niya. Ang sa paligid ay parang may nararamdaman siyang kakaibang amoy na sumasabay sa hangin. Nung una ay hinayaan niya lamang ito. Ngunit nang lumingon siya ay may taong naglalakad sa kanyang likuran. Hindi niya naman ito pinansin dahil sa akala niya na mga tao din iyon na katulad niya na bibili sa baryo.
Pero hindi nagpakampante si tatay. Ngunit nang lilingunin niya ito ulit ay wala na ito doon. Pagbalik niya ng tingin sa kanyang daraanan ay nakakita siya ng nilalang na itsurang baboy. Ngunit halos ang laki nito ay katulad na sa laki ng bulo ng kalabaw. Hindi naman daw nagpatinag si tatay dahil alam niya na kung anong nilalang iyon. Dahil wala namang haharang sa daan na gano'n na uri ng hayop at gano'n kalaki, kundi aswang lang. Samahan pa ng mga namumulang mga mata nito. At naglilikha ito ng kakaibang tunog. Ganun daw ang tunog na nilikha nito. At nakaposisyon ito ng papasugod na sa kanya. Pero si tatay ay agad namang nakapaghanda sa mga oras na iyon. Kaya nung malapit na ito sa kanya ay sabay paputok ng dala niyang baril. Natamaan kagad ito at kaagad naman gumulong sa masukal na bahagi ng kalsada. Ngunit nang sundan niya ito ay wala na ito doon. Ako pa talaga ang inabangan mo, demonyo ka! Wika ni tatay sa kanyang sarili habang patuloy sa paglalakad. Nakauwi naman daw ng maayos si tatay ng gabing iyon. At huli na din nalaman ni tatay na basa ang kanyang likuran. Nang tingnan niya ito ay ang langis sa botelya na umawas na pala. Indikasyon na lang na ang sumusunod sa kanya kanina ay aswang pala talaga. Oh, Nong, ito na ang baril ninyo. Nabawasan ko ng isa yan. May nanunubok na aswang kanina eh. Dapat inubos mo na inaanak. Nakatakas ho, Nong eh. Kaya hindi ko na ho hinabol pero sigurado ho ako na matagal-tagal na magpapagaling iyon. Dahil medyo napuruhan ko eh. Napuruhan ko po ang pagkakatama nito. Pagpapaliwanag naman ni tatay sa kanyang ninong. Tamang-tama lang na natapos ni tatay ang kanyang kwento dahil karating lang nila sa lugar ng babae na niligawan ng kanyang kaibigan. Naging maayos naman ang pakikitungo ng pamilya ng babae sa kanila. Mabait din ang mga magulang nito na siya namang ikinatuwa ni Pepe dahil mukhang hindi na siya mahirapang pakiusapan ito para sa panliligaw niya sa kanilang anak. Halos gabi na nang matapos ang pakikipag-usap nitong si Pepe sa kanyang nililigawan. Pepe, hindi ka ba tapos dyan? Anong oras na oh? Hindi ka ba nahiya sa mga magulang ng babae? Ang sabi ni tatay kay Pepe noong lumabas ito saglit para umihi. Pagtingin nila sa orasan ay pasado alas onse na pala ng gabi. Oo nga no. Nako, pasensya ka na Jim ha. Hindi ko namalayan ang oras eh. Oo, teka, magpapaalam na ako.
Mawalang galang na ho. O uuwi na ho sana kami. Uuwi na ho sana kami ng mga kaibigan ko. Pasensya na ho kayo at inabot kami ng kalaliman ng gabi. Ah, sige, walang problema. Mag-iingat kayo eho sa inyong pag-uwi ha. At medyo gabi na. Delikado sa inyong daraanan. Wika naman ng ama ng kanyang nililigawan. Nakapagpaalam na rin si Pepe sa kanyang nililigawan. Ah, sige ho. Ah, maraming maraming salamat ho. Mukhang atang napasarap ang iyong usapan ng iyong nililigawan ah. Ano? Nakuha ba ang matamis niyang oo? Pabirong tanong naman ng tatay ko habang naglalakad sa daan pa uwi. Hindi pa nga, Jim eh. Mukhang pihikan eh. Mabait naman kaso mukhang hindi basta-basta mapapa-oo eh. Hayaan mo na. At pasasaan ba at mapapa-oo mo rin iyan. Kaso sa mga panahong meron akong lakad eh, baka hindi kita masamahan. Alam mo naman na minsan magdamag kami sa dagat para mangisda. Kung hindi naman sa dagat eh, sa bukid para maghapas. Habang naglalakad sila ay tahimik naman itong pinsan ni Pepe. Hoy, Cardo, bakit tahimik ka dyan? Wala lang. Eh, kanina pa ako nakakaramdam na parang may sumusunod sa atin eh. Nang sipatin naman daw ni tatay ang paligid ay wala naman itong nakita kahit ano. Pagtingin niya sa kanyang botelya ay okay naman na itsura nito. Hindi naman umaapaw ang langis na nakalagay dito. Halos kalahating oras pa naglalakad at malapit na sila sa bungad ng tatawiran nilang ilog nang makarinig sila na tila iyak ng bata. Hindi bata, kundi sanggol. Alam niyo daw yung tunog na sanggol na gutom na gutom at nagpapalaho sa pag-iyak. Ganun na ganun daw ang naririnig nila tatay ng mga oras na iyon. Jim, Jim, narinig mo bang narinig ko? Narinig mo bang iyak na iyon? Tila isang sanggol ang umiiyak. Tanong nito kay tatay habang sa kinakabahang boses. Oo, huwag kayong maingay. Tiyak na iyang narinig natin na umiiyak ay tiyanak iyan. Anong oras na, Pepe? Alas dose na, Jim. Kaya pala, kaya pala oras na nila eh. Ang pinsan naman ni Pepe ay tamang dikit lamang sa kanila habang nanginginig sa takot. Dahan-dahan lang ang kanilang paglalakad at dahan-dahan din ang pagtawid nila sa ilog dahil konting kamali lamang nila ay pwede silang madulas sa mga bato at pwede nila itong ikapahamak. Nang papaangat na sila sa bungad ng ilog ay nakita na lamang nila ang tila nakadapang hayop sa unahan nila. Ngunit nang matamaan ito ng kanilang ilawan at liwanag ng buwan, ay doon nila napagtanto na isa pala itong tiyanak.
Ito rin ang naglilikha ng tunog kanina pa na naririnig nila habang naglalakad sila sa daan. Pepe, maghanda kayo. Baka biglang umatake ang nilalang na iyan. Kanya-kanya namang labas ng sandata ang dalawa habang hindi sila umaalis sa kanilang kinatatayuan. Nang pagkita nila itong tatalon sa kanila, kaagad naman sila nagsipulasan mula sa kanilang pwesto. Nagkahiwalay sila ng pwesto kaya medyo nalito ang tiyanak kung saan ito aatake. Habang nakaharap ito sa pinsan ni Pepe ay hinataw ito ni Pepe ng dala niyang gulok. Mabilis niyang napatamaan ng dala niyang itak ang nilalang sa likurang bahagi nito. Jim! Hindi man lang tumalab ang ginawa kong pag-atake. Naramdaman daw iyon ng kaibigan ni tatay dahil tila umumpok lang ang itak nito. Una, pangalawang pag-atake. Ganun pa rin ang nangyari. Hindi man lang nila masugatan ang nilalang. Tumatalon-talon ito patungo sa kanila para sa kanilang dugo. Nang sumigaw si tatay ng, Pepe! Iguhitin niyo ng pakros ang dala ninyong itak sa lupa. Pagkatapos ay kagatin ninyo ang dulong bahagi nito. Agad naman daw ginawa ng pinsan at kaibigan ni tatay ang kanyang sinabi. At pati rin siya ay ginawa ang bagay na iyon. Pagkatapos nun ay umiyak na malakas ang tiyanak at muling umatake. Pero sa pagkakataong ito ay nakaabang na si tatay sa kanya. Sakto lamang ang pagbagsak nito sa kanilang harapan. Nang mga panahong iyon ay magkakasama na sila ng magkakatalikuran. Ganoon ang kanilang naging posisyon. Pagbagsak ng nilalang sa kanilang harapan ay siya namang agarang pagtaga ni Pepe dito. Napadapa pa ito sa lakas ng pagkataga ni Pepe. Ramdam na ramdam ni Pepe ang pagbaon ng kanyang itak sa likurang bahagi ng nilalang. Hindi naman daw nag-aksaya ng panahon si tatay at kaagad niya itong tinarak ng kanyang punyal na naging sanhi ng agarang pagkamatay ng nilalang na iyon. Pagkatapos ng mga pangyayaring iyon ay pagod na pagod silang tatlo dahil sa pakikipagbuno sa tiyanak na kanilang nakasagupa. At halos mag-uumaga na din sila nakauwi ng kanilang mga bahay. Pagkatapos ng mga pangyayaring iyon ay hindi na muling bumalik si Pepe sa kanyang nililigawan. Naghanap na lang siya ng mas malapit sa kanilang baryo na hindi malagay sa alanganin ng kanilang mga buhay. Hanggang dito na lang po at salamat mga katribo. At ito ang istorya ng aking ama nang minsang nakasalamuha siya ng tiyanak at aswang.
Ayun na nga po mga katribo, ang pangako kong ikalawang bahagi ng kwento ng aking ama tungkol sa kanyang karanasan. Sa mga nagpapadala po ng istorya, maraming salamat po. Ah, pagpalain po ang bawat isa. Muli po, ito po ang inyong Tiyo Delio.